Ayan, six oh two A M. Nakapag-warm up na rin ako. Nag-set ako dito ng walking. So, walking lang, pero magja-jogging din ako. Sarap pala mag-jogging dito mga mare. Look at the sun. May part dito sa Burgos na merong semento and mahaba yung ano niya. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan, mahaba ito mga mare and semento na rin siya. So, may mga nagja-jogging din, nagwo-walking. Tapos ang kagandahan pa dito mga mare, may makikita kang baka. Tapos ayan pa, oh, may baka pa doon. Ayan, meron din nagwo-walking dito. So, ayan, nag-warm up lang ako. Let's go, running. Pawis-pawis na guys. Nakapag-TikTok ako. Ayan, oh, look. Lakad ulit tayo. Okay mga mare, tapos ng pagpapanggap. Ayan, pupunta kami doon sa bahay namin na pinapagawa. So, let's go. At nagdidilig siya. Ayun. Kasi ito, may guyabano.
Native lang yan.
Guyabano yan. Kasi ito mangga. Ayan, ito pa yung isa naming dwarf na coconut type. Ayan, may mga tanim naman na kami dito. Ayan. So, okay mga mare. Ito na yung day six. So, pagkatapos niyan, ayan, nakapagbuhos na sila. Ayan, may mga buhos na yan. At tatapusin pa nila. So, let's see the progress. Ito yung aming buhangin. Nangangalahati na. O, pak. Hmm, pero meron pa doon. Ayan naman yung gravel. So, ayan.
Dumaan lang kami dito para magdilig. Yung asawa ko nagdidilig. Ayan o. Didilig siya. Yung mga tinanim namin na puno. Ayan.
Ito pala.
So, ayan. Dumating kami dito. five twelve. Ayan. Nag-uwi na yung mga trabahador, mare. Ayan. So, ayun mga mare, no? Hapon na rin kasi kami pumupunta dito kasi sobrang init.